Hello po mga kalaki, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan po, alas 3 na po mahigit ng hapon po. At syempre po, ngayon pong alas 3 ng hapon ng March 20. Ayan po, mamimigay po ulit tayo ng mga nagre-request po dyan para daw po sa mga pambili po uli ng mga bigas nila at pamasahe pa uwi po ng probinsya. Lucky numbers po ang hinihingi nila mga kalaki. Sige po, pagbibigyan po natin ng mga 3-digit lucky numbers at 4-digit lucky numbers dyan po sa Bisaya. Sasamahan ko na rin po ng 2-digit para po sa mga may hilig tumaya po sa Metro Manila at Luzon po mga kalaki. 2-digit, 3-digit lucky numbers po ang ibibigay natin ngayon mga kalaki. At sa mga naghumabol po ng mga nagbigay po ng mga buraka nila, yung mga lumabas po ng mga buong buwan at nung nakaraang buwan, i-replyan ko rin po kayo tulad po ng ginawa ko kagabi sa nireplyan ko po sa mga comment, re-replyan ko po kayo. O kaya ngayon po, hapon po mga kalaki, alas 3 po, mag-aantay po ako ng mga lucky followers po na masusugid na magchat-chat po ng kanila pong ipapasumadang lucky numbers po ngayon. Okay, nawa po mabigyan ko po yung mga hindi ko pa po nabibigyan. Sa mga nabigyan ko po, priority naman po natin yung mga hindi pa po nabibigyan at huwag po kayong susuko. Yung mga hindi po sumusuko dyan, hindi rin po ako sumusuko na magbigay ng mga lucky numbers. Okay? At sa mga may gusto sa amin, salamat. Sa mga hindi po may gusto sa amin, okay lang po yun. Ang importante po, marami po tayong natutulungan at libre po ang lucky numbers natin na ina-upload po sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok. Private consultation lamang po ang may membership. Good luck po mga kalaki at sana po makakuha ka ngayon. Good luck!